Kung dati 11 to 12 ako natutulog, so ngayon nabago rin talaga yung night routine ko.
Dahil ang tulog ko na nga ngayon 2 a.m. or 3 a.m.
Kaya minsan bago nga ako matulog, nagbo-voice over muna ako kasi nga kapag kagising ko ng alas 9 or alas 10, hindi ko na rin kasi kayang habulin yung voice over ko kapag kaganong oras. Alam nyo ba na napakahirap maging negosyante? Kung noon iniisip ko nga na ang saya magnegosyo, masarap maging negosyante. Kesyo hawak mo nga yung oras mo, mas malaki yung kikitain mo kaysa sa natural na nagtatrabaho ka nga lang sa company or sa arawan. So yun, totoo naman talaga yun. Pero kapag ka hindi pa nga stable yung pinapatakbo mong negosyo, so yun nga, walang tulugan, tuloy-tuloy yung pag-iisip ng mga idea kung ano yung mga pwedeng gawin para lang nga hindi ka mag-fail. Kung medyo mahina ka nga, talagang bibitiw ka kasi sobrang nakaka-stress talaga sa simula. So ako kasi ngayon sa mga nai-experience ko, yung pakiramdam ko talaga ngayon medyo nakakaluwag na talaga, hindi na, kumbaga parang nabawasan na yung pag-iisip. Nalalagpasan ko na rin kahit papano yung mga unang nararamdaman ko nung unang buwan at pangalawang buwan ko nga. So yung mga nangyayari nga sa akin ngayon, kung dati hindi pagod yung katawan ko, pero yung isip ko, yun talaga yung sobrang pagod. Hindi nga katulad ngayon na yung katawan ko naman yung sobrang napapagod. Then yung isip ko nga ngayon, kahit papano nakakalma na nga siya, hindi katulad nga ng dati, talagang depression talaga. So yun nga, mas gusto ko talaga yung nangyayari sa ngayon. Di baling pagod nga ako sa maghapon kasi ang katumbas naman nun maraming benta. Kaya advice ko lang din sa mga katulad kong nagnenegosyo, wag na wag talaga kayong bibitiw. Kasi meron talagang panahon para nga dyan. Hindi kasi talaga laging Pasko, talagang dadaan at dadaan sa atin yung tumal. Dati meron akong nabasa na kapag ka may paparating na blessing nga sa buhay nga natin. Una nga meron tayong problema na dumadaan nga sa atin na akala nga natin walang solusyon. Karamihan nga maraming sumusuko, yun, kapag ka sumuko ka, talo ka talaga. Tapos hindi mo pa makontrol yung mga nangyayari. Then pakiramdam mo mag-isa ka lang at walang ibang tutulong sa'yo. Pero yun talaga yung pinaka-proseso para maging matapang ka at handa ka sa mga darating pang mga hamon. So yun na nga, di ba? Parang naging advisor pa talaga ako. So yun guys, talagang isinishare ko lang talaga yung mga na-experience ko sa loob nga ng 3 buwan na pagninegosyo. Kasi hindi talaga siya madali, talagang napakahirap nga niya. Pero yun nga, kapag ka malagpasan mo talaga yung unang stage, legit talaga na mapapalitan ng kasiyahan yung mga pinagdaanan mong hirap.
Although hindi pa naman talaga successful yung ginagawa ko. So yun yung iniisip ko nga ngayon, nasa pangalawang stage na nga ako. Sa pinasok ko nga to, so hindi ko alam kung ano na naman yung mga mangyayari.
Pare-parehas nating abangan, charot. So yun guys, isinishare ko lang din talaga sa inyo yung mga nararanasan ko dito sa pinasok kong to. Simula nga nung Sunday na nag-open nga yung Coffee Bee dito sa store, tuloy-tuloy na nga yung pasok nga ng mga tao nga dito para nga mag-dine in. Yung iba naman nagte-take out na lang kasi nga wala nga silang mapupwestuhan. Halo-halo na nga yung mga tao.
Taong pumapasok nga dito sa hapon, puro estudyante. Kapag kagabi na nga, iba-iba na rin nga yung mga pumapasok. Merong mga family bonding, meron naman mga couple date lang. Yung mga estudyante nga na tumatambay nga dito kapag hapon, bumabalik nga sila kapag kagabi na. Kapag ka hindi naman ako busy sa kusina or kaya na nga ni Gerald lutuin yung mga orders, nakakahanap din naman ako ng time para nga lumabas dito sa dining area para nga makapag-video para naman sa vlog ko. So yun, di ba, kahit nga busy talaga ako sa umaga hanggang sa gabi na nga yan, talagang naisisingit ko pa talaga mag voice over at mag-edit nga ng video. Yun nga, dahil nakasanayan ko na nga siyang ginagawa, parang hindi ko talaga siya kayang iwan. Bukod pa nga doon, syempre sayang din naman yung kita. Nung time nga nito, maaga nga akong nagsarado kasi na sold out na karamihan sa mga itinitinda ko nga. Kaya kailangan ko na rin talaga pumunta nga ng palengke para nga mabili yung mga pangangailangan ko dito sa kusina. Dahil wala nga si Gerald ngayon, si Jinea na nga yung ipinatulong ko nga sa akin. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!